Hi guys! For today's video ay aakyat tayo ng bundok. Kasama natin si Lola, si Lolo at ang alaga nilang kabayo. Napakalaking tulong nga ng mga kabayo dito sa amin, lalo na tuwing tag-ulan. Tuwing tag-ulan kasi ay wala nang nakakabiyaheng jeep. Kaya mga kabayo ang inaasahan na magbubuhat ng mga iaakyat sa bundok. Dito yung first waiting shed. Unang pahingahan ng mga pagod. <laughs> Pag di ka pagod, di wag ka magpahinga. Kunana. Mula sa unang waiting shed ay magsisimula na ang mga matitirik na daan. Ay, hala po.
Amo maawit na ta, awit na.
Ajay garud.
Kuna mi nga ilako mi.
<laughs>
Hindi mo lang nga ilako ako no. 7,000 mo tower da.
Ayo.
Nagaston di 7,000 kanin.
Malayo pa ang ating pupuntahan pero mataas na ang ating naaakyat. Tanaw na natin dito ang bayan ng Salcedo at ang Buaya River. Dito naman ang pangalawang pahingahan. Walang waiting shed dito pero malilim dahil malalaki ang mga puno at may mga bato na pwedeng upuan. Nandito na tayo sa tuktok ng bundok at nandito yung pangalawang waiting shed. Ito yung favorite ng lahat na pahingahan dahil napakaganda ng tanawin at napakasarap ng hangin. Tanaw natin dito ang bayan ng Salcedo, Santa Cruz at Santa Lucia. Kitang-kita din ang napakalaking Buaya River.
Kailangan na tayo mati awit ko. Ungan to ka doon. Oh, sumaruno. Na. Ayan, ayan. Bantayan.
Sayang.
Mano nga tawen dati nga rangtayon, inang?
Ha?
Mano tawen na nga ta data nga rangtayon?
Rangtay?
Data nga rangtay.
Ano nga dayawi? Mantay. <laughs> Yung garaw ito. Pinalawit ko ti sinilas na. Itoy, naman pa.
Ay.
Nagbalinin. Matunag. Hindi dalan.
Ito yung tinatawag na bulilising dito sa amin. Napakalaking puno at napakaganda ng mga bulaklak. Nakakalungkot nga lang dahil noong nanalanta ang Bagyong Egay ay natumba itong puno ng bulilising.
Yan mo nagsaringit tao. Nagango mo to.
Nandito na tayo sa Madarang, Salcedo, Ilocos Sur. Ito naman yung pangatlong waiting shed. Hindi na kami nagpahinga dito dahil malapit na dito yung bahay ni Lolo at Lola.
Aray ko.
Matapos ang 5 oras na paglalakad, sa wakas ay nakarating din tayo dito sa Sitio Ampayao. At dito na nagtatapos ang ating video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!